Hello, a blessed day to everyone. Andito po muli ako para magbigay ng encouragement sa bawat isa sa atin. Alam niyo po, kapag tayo po ay mayroong mga problema at tayo po ay humihingi ng awa sa ating Diyos, siya po ay tunay nga na sumasagot. Sabi nga po niya dito sa kanyang salita sa Isaiah chapter 43 verse 19, "Behold, I am doing a new thing. Now it springs forth. Do you not perceive it? I will make a way in the wilderness and rivers in the desert." Ayan, makikita po natin sa buhay ng mga Israelita noong unang panahon, nung sila po ay talagang mga slave doon sa Ehipto, talagang hirap na hirap po sila. Kumbaga sila po ay nakakaranas ng hagupit sa kanilang pagtatrabaho, kaya hindi na po nila nakayanan at humingi po sila ng awa sa ating Diyos. At narinig po sila ng ating Diyos. Kaya nga po ginamit ng Diyos ang buhay ni Moses para po sila ay tulungan na makaalis doon sa Egypt. Dahil alam po natin na yung Pharaoh kung saan ay talagang ayaw po silang payagan, ano? Pero dahil si Moses po na ginamit ng Panginoon ay talaga pong sinabi niya na ito ang sinabi ng Diyos na kailangan silang palayain. At nung una, dahil sa dami ng mga binigay ng mga signs para sila palayain, hindi naniwala yung Pharaoh. Pero nung kahuli-hulihan, nung namatay na yung anak niya, ay pinayagan din ng mga Israelita na makaalis. Kaya lang po, on their way doon sa pag-alis nila, no, kung saan ang dagat ang kanilang, kumbaga, dead end, no, ay nag-isip uli itong mga Egyptian na sundan uli sila at bawiin yung kanyang pag-ano. Pero nakita nila na parang wala na silang way out. Kasi nga, dagat na yun, ano po. Kaya inutusan muli ng Panginoon si Moses dahil meron siyang dala-dala na rod na ituon doon sa gitna ng dagat yung rod. At yung po, nahati po yung dagat, yung Red Sea. Alam naman po nating lahat yung story dyan, ano? Kaya nakita natin na sa atin po, sa mata po ng mga tao that time, sinisisi po nila si Moses na paano na Maabutan na tayo ng mga Egyptian. Pero ang Panginoon ay may ginawang way. At nung time na yon, nung nahati na po yung dagat, doon po sa gitna ng hati na yon, na dry land, ay doon po naglakad ang mga Israelita. So imagine po, ano, kung titingnan lang po ng mga tao, parang wala na silang way out, no? Pero ang Diyos, siya po ay may way out para sa mga Israelita, para po sila makatakas. Kaya nga po, sabi po dito, ang thoughts ng ating Panginoon, they are higher than our thoughts. Yan po ang sabi sa Isaiah 55 verse 8. Sabi dito, For my thoughts are not your thoughts, neither your ways, my ways are not your ways, says the Lord. Kaya magtiwala lang po tayo sa ating Diyos, no? Kasi siya po ang mas nakakaalam kung ano po ang pinakamainam. Kaya minsan po, kailangan po talaga nating nakikinig. At dahil doon, nakinig po si Moises, dahil alam niya na ang Diyos niya ay makapangyarihan sa lahat, nakinig po siya. Kaya hindi po siya nagduda. Kaya nga po, nagkaroon ng way yung mga Israelita na makatakas. At alam niyo po, nakakatuwa kasi dinala sila ng Panginoon doon sa Promised Land, kung saan a land flowing with milk and honey. So doon po sila namuhay, ano? Marami po silang pagkain doon. Siguro mga fruit-bearing trees, may tubig at talagang maganda po ang kanilang lugar. Kaya nga po minsan po, kailangan lang po tayo magtiwala sa Diyos. Dahil kapag tayo po ay nagtiwala, magiging maganda po yung resulta ng ating mga panalangin. Hindi po tayo papabayaan ng Diyos. Kumbaga, sa ating pong pananaw, ay parang ang hirap gawin, ano? Kaya sabi nga dito, God's way is the best way. Though it may be painful, it's always the best option because it fulfills God's plans and purposes for our lives. Ayan. Kaya minsan po, kaya po tayo nag-fail kasi yung mga plano po natin ay hindi binibless ng Panginoon. Kumbaga, hindi yun yung plano niya. Mas maganda po yung plano niya sa buhay natin. Kaya lagi po tayo makikinig sa Kanya dahil siya po ang mas nakakaalam sa kung ano ang pinakamainam para sa atin. Kaya wag po tayong mawawala ng pag-asa kung sa palagay po natin sa mga oras na ito ay nakakaranas po tayo ng mga problema, hingin po natin sa Diyos ang nais niya na gawin natin at makinig po tayo sa Kanya. Sabi nga rito, ang isa raw po plano, sabi nga rito, Magagawa lang po natin ang mga bagay na to kung tayo po ay may relasyon sa Kanya. Kasi nga, nakikinig tayo. Alam natin na ang Diyos ay may pinakamainam na plano para sa atin. Kaya kung tayo po sa oras na ito ay nakakaranas ng mga problema, ibigay po natin ito sa ating Diyos. At siya po ang gagawa ng kaparaanan para po magkaroon ng way ang ating mga problema. Masasagot niya po ito. So, manalangin po tayo. Father God, salamat sa encouragement mo sa amin sa oras na ito, na kung saan, kung paano mo nga po tinulungan yung mga Israelita noong unang panahon, ganun din po, Panginoon, ang gagawin mo sa amin. Kung kami po ay may mga sakit sa oras na ito, Lord, pagagalingin mo po kami because you are our great healer. Kung kami po ay nangangailangan ng pinansyal, Lord, you are our great provider. Kung kami naman po ay nangangailangan ng decision making, Panginoon, Lord, you are our great counselor. So Lord, wala pong imposible sa iyo, Panginoon, at kaya mo pong gawin lahat ng mga bagay para po sa ikabubuti ng aming mga buhay. So we just entrust everything unto your hands, Father. At hindi po kami, Lord God, magdadalawang isip, Panginoon, dahil alam namin na ikaw ang mas nakakaalam ng pinakamabuti para sa aming buhay. So Father, salamat po at gabayan mo po kami sa lahat po ng aming gagawin. At kung ano man po, Panginoon, ang nais mo, mangyari nga po ito according to your will. Ito ang aming dalangin sa makapangyarihang pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen and amen. So ayan po, may God bless us all and to God be all the glory.